Lorna Tolentino, Sylvia Sanchez nag-collab sa pag-produce ng isang pelikula. Dinaluhan ng mga kilalang personalidad tulad ni Bayani Agbayani, Nova Villa, Alma Concepcion, Amy Austria, Jeffrey Santos at iba pa mga artista ang advanced screening ng pelikulang Monster upang suportahan ang critically acclaimed Japanese drama film at ang film distributors ito na sina Lorna Tolentino at Sylvia Sanchez. Sa naturang advanced screening, naikwento ni Miss Lorna kung paano sila naengganyo na maging distributor ng pelikula at paano nila ito nadala sa Pilipinas.
Unang-una, pagdating namin sa Cannes, hindi namin siya mapanood dahil pinipilahan siya para mapanood. So, sabi namin, ano yung pelikula na yan? Anong storya yan? Hanggang sa nakita namin yung trailer, and then nag-aagawan din sa pagbili ng mga ibang tao, ibang producers, para mapadala sa ibang bansa at dito rin sa atin. At swinerte kami na mapadala namin yung Monster dito ngayon.
Nang tanungin naman si Miss Sylvia kung ano ang pakiramdam niyang unti-unti na nakikilala sa Asia ang galing ng Filipino actors, ito naman ang kanyang naging sagot.
Until now, hindi ako makapaniwala, syempre, pero masaya ako. Kasi at least napapansin na tayong mga, mas napapansin na tayo ngayong mga Pinoy. And welcome na talaga tayo, di ba? May mga nanalo na. 3 years ago, nanalo na rin dyan si Arjun sa Asian Academy Creative Awards, ang Best Actor. Tapos sumunod nanalo si Jodi Santa Maria. So, nag-o-open na talaga sa Asia yung mga actors.
Ang pelikulang Monster na mapapanood na sa bansa simula October 11 ay tungkol sa pag-ibig, pamilya, bullying at mental health.